Po, bakit sixteen trillion pesos ang utang pero walang nakikita? Dapat kapag may inutang, may nakikita. V P.
Ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng twelve point seven nine trillion as of June twenty twenty-two. At uh, solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa six point eight four trillion as of June twenty twenty-two at uh, nagkaroon ng increase ng one hundred fifteen point one percent sa pagkakautang.
So bago natin ituloy, pakinggan natin no, kung paano nabara, mababara itong si Auntie Claire, kung gaano ito kabobo, na parang attack dog lang talaga yung ginagawa. Ni wala man ng research na ginagawa tong babaeng to. Pinagmamalaki pa niya na konti lang daw kay Marcos. Ewan ko, abogada to eh. Ewan ko ba kung bobo ba to o pinipilit niyang ipagtanggol yung amo niya.
Ano-ano na ba ang nakumpletong proyekto sa ilalim ng Build, Build, Build program? Sa kasalukuyan ay natapos na ang two hundred twelve airport projects, four hundred forty-six seaport projects, ten thousand three hundred seventy-six flood mitigation structures, twenty-six thousand four hundred ninety-four kilometers na mga kalsada at five thousand five hundred fifty-five na mga tulay sa buong bansa. Tinatapos na rin ang pagpapatayo sa mga one hundred two airport projects, one hundred seventeen seaport projects, one thousand ninety kilometers na mga railway, two thousand five hundred eighty-seven na mga flood mitigation structure, two thousand five hundred fifteen kilometers na mga kalsada at higit isang libong tulay. As of May twelve, twenty twenty-one, sa isang daan at labing siyam na infrastructure flagship projects ng Build, Build, Build program,
Well, nakita nyo naman sa video, makikita doon, napakaraming tulay ang pinagawa ni Digong. Napakaraming kalsada, no, yung Build, Build, Build program. No, napaka, napakalawak ng proyektong yun. Tapos nagka-pandemic pa. During pandemic, grabe yung ayuda na binigay sa mga taong walang trabaho. Hindi tulad ngayon, ayuda, ayuda, kahit wala namang pandemic, wala namang virus, pwede naman magtrabaho yung mga tao, pero no, nag-aayuda sila. Nag-aayuda. Akala mo, nakakatulong yun pala, nagnanakaw yung mga puta. No, tapos hindi, hindi nag-research itong si Auntie Claire. No? Halimbawa, sa ngayon, almost four B, almost four trillion na ang na utang ng Marcos administration. May nakikita ba kayong flagship project niya? Wala. Ni ni wala kang makita eh, na para magiging legacy niya eh. Yung mga inaugurate, no, yung pinasinayaan niyang mga proyekto, panahon pa ng Duterte administration eh, yung sa Cebu, 'di ba, yung Yung sa Lanao, no, yung mga proyektong inopen niya, kay Digong yun eh. Panahon ni Digong yun eh. Pero siya wala wala kang makikita na ano, na may flagship project siya. Kung may flagship project man siya, kung may legacy man siyang nagawa ngayon, eh yung mga flood control niyang ninakaw ng pinsan niya at ni Zaldy Co at yung mga congressman na sip-sip tae. Yun yung legacy niya, yun yung flagship project niya. Tapos yung pinakamalaki niya, no? Yung maipadala si Digong doon sa The Hague. Yun yung pinakamalaking achievement ng administrasyong ito. Eh, mag-aapat na taon na siya sa pwesto. Duterte pa rin yung bukang bibig. Duterte pa rin. Duterte, ganito kasi, Duterte, Duterte. Yung trabaho nila, yung parang naging trabaho niya as president, yung administrasyon niya as a whole, eh to destroy the Dutertes. Eh, hindi ka binoto ng mga tao para sirain ng mga Duterte, bobo ka. No, tapos ang dami niyang attack dogs. May Remulla pa na nililihis yung issue ng flood control. Presscon ng presscon, lagi nasa presscon. No, aso, aso, oh, yun ba trabaho ng ombudsman? Kasali ba yon sa job description niya? Kaya itong administrasyon ito ngayon, puro kabangagan, no? Puro may saltik sa utak eh. Pati nitong si Auntie Claire, abogada to eh. Hindi, hindi ako naniniwala na bobo to. No, pero naniniwala ako na sip-sip tae to. No, sip-sip tae. Uh, for the sake of for the sake of uh, protecting her boss, no, binebend niya yung katotohanan.